Si Boylet number one ay naging kami at palagi kami nagchochorbahan kahit saan basta walang nakakakita. Siya ang pinakauna sa lahat at ang pinakayami at ang pinakapogi sa kanila. Si Boylet number two naman ay hindi naging kami pero nangati lang talaga ako pero hinahanap ko talaga si number one. Tumagal ng ilang buwan na ganun lang din ang ginagawa namin. Sinusundo niya ako three times a week nang bigla na lang ako maghanap ng iba. Kaya iniwanan ko si Boylet number two at nagbanta siya na ipopost niya ang conversation naming dalawa pero mas matigas ako sa kanya. Nagbayad ako ng tao para mawala siya sa buhay ko at tumigil naman siya dahil natakot din siya. Si Boylet number three naman ay hindi ko ba alam kung naging kami, maybe not or maybe yes dahil nagtagal din kami ng ilang buwan na gabi-gabi kami nagchochorbahan sa tabi ng dagat. Madalas din kami naglolokohan dahil malaki ang sa kanya pero hindi pa rin ako masaya dahil hinahanap ko pa rin si Boylet number one. Kaya kagaya ng ginawa ko kay Boylet number two ay iniwanan ko din si Boylet number three dahil naghanap ako ng mas okay na itatapat ko kay Boylet number one. Si Boylet number four naman ay maliit lang siyang tao. Matagal bago ko siya sinagot dahil nagpakipot pa ako. Iniligal niya ako sa kanyang pamilya dahil ako ang unang girlfriend niya. Masaya sana pero parang hindi kami match dahil wala siyang bisyo. Mahilig kasi ako mag-inom at mahilig din akong gumala pero nagtagal pa rin kami ng apat na buwan. Palagi din kami nagjujugjugan kahit maliit lang ang sa kanya. Sobrang liit parang sa bata. <laughs> Sorry guys, hindi ko lang talaga kinaya at palagi kami nag-aaway dahil hindi ako nagpapaalam at palagi ako nagsisinungaling sa kanya. Hindi ko pinaalam kay Boylet number four na nag-iinom ako kaya dito ko na nakilala si Boylet number five. Nalasing kasi ako at nakatulog nang biglang may gumalaw sa aking bewang at unti-unting may nangyari sa amin. Ang naaalala ko lang ay nalasing ako kaya sobrang napaungol na lang ako ng malakas dahil friend ko pala siya sa Facebook. Pero hanggang dun lang yon dahil third party lang namin si Boylet number five dahil jowa ko pa si Boylet number four noong mga panahon na yon. Uuwi na daw kami pagkatapos ng pangyayari sa amin ni Boylet number five pero hindi pala dahil pumunta pa kami sa isang inuman. Kaya napasubo ako ulit at sinabi ko sa kanila na hihiga na ako at hinatid ako ni Boylet number six sa kwarto. Kaya dito napapasok si Boylet number six, seven at eight. May nangyari sa aming apat at wala naman akong magawa dahil tatlo silang nakahawak sa mga kamay ko. Hanggang sa makauwi na kami at hinatid ako ni Boylet number five at nalaman yon ni Boylet number four dahil kakilala niya pala si Boylet number five. Pero hindi alam ni Boylet number four na may nangyari sa amin ni Boylet number five kaya nakipaghiwalay na lang ako sa kanya. Alam ko mahal talaga ako ni Boylet number four pero hindi ko na kaya ang pagsisinungaling ko sa kanya at ang panluloko. Dahil ilang beses niya na rin akong pinagbigyan sa pagkakataon na magbago pero binugo ko lang siya kaya humingi na lang ako ng sorry sa kanya. Kaya dito napapasok si Boylet number nine na bigla na lang nagchat sa akin at nag-ayang uminom hanggang sa naging wild ang usapan naming dalawa. Nag-birthday noon ang isa sa kaklase namin at nagchat ulit siya na uminom daw kaya pumayag naman ako at sinundo niya ako kahit lasing na ako noon. Ang puti niya at ang pogi at may motor din siya na sobrang ganda at doon naman may nangyari na sa amin. Pagkatapos nun ay konting kwentuhan lang at syempre umuwi na ako at hinatid Niya ako pero pagkatapos nun ay hindi na kami nag-usap. Si Boylet number ten naman ay graduating student at nakakuha na rin siya ng board exam sa Baguio. Nag-uusap lang kami pero walang jugjugang nagaganap. Hanggang sa nag-aya siya na mag-unwind daw kami sa tabi ng dagat at pumayag naman ako kaya dito na may nangyari sa amin pero isang beses lang at hindi na ako pumayag ulit dahil nakilala ko na si Boylet number eleven. Si Boylet number eleven naman ay palagi niya akong nililibre sa seven eleven noong panahon nanliligaw siya at tumagal din kami ng ilang buwan bago ko pa siya pinagbigyan. Halos gabi-gabi ding may nangyayari sa amin at sakto lang naman yun sa kanya kaya okay lang sa akin at tumagal kami ng apat na buwan. Pero nakipaghiwalay din ako sa kanya nang balikan ako ni number one at almost one year din kami hindi nakapag-usap ni Boylet number one. Nagpapatato ako noon ang sinabi sa akin ni Boylet number one na susunduin niya naman daw ako kaya pumayag ako at inuwi niya ako sa bahay nila. Kaya dito na ulit may nangyari sa amin ni Boylet number one hanggang sa kinabukasan ay hinatid niya na ako sa bahay namin. Kaya dito ko na nakilala si Boylet number twelve na kasama ko sa trabaho at nagkakatinginan lang kami pero walang nangyari sa amin. Nagpahatid lang ako kay Boylet number twelve sa bahay ng ate namin at doon kami tumambay at nakapagkwentuhan. Hanggang sa makilala ko na si Boylet number thirteen na niyaya ako sa bahay nila apat na araw bago ang birthday niya kaya apat na araw kaming magkatabi matulog. Pero katabi namin sa higaan ang kapatid niya kaya nagkikiss lang kami at kapag tulog na ang kapatid niya ay doon lang may nangyayari sa amin. Hanggang sa isang araw ay may isang babae na nagchat sa akin na girlfriend pala ni Boylet number thirteen. Dalawang taon na pala mahigit ang kanilang relasyon at hindi daw makakapunta ang girlfriend niya sa mismong araw ng birthday niya. Kaya alam ko may nasira akong relasyon pero nag-stay pa rin ako kay Boylet number thirteen. Tatlong beses po may nangyari sa amin noong araw ng birthday ni Boylet number thirteen at may jowa siya at may jowa din naman po ako. Kaya ang tanong ko lang po ay gano'n na po ba talaga ako kalandi o gano'n na po ba talaga ako kakati? Dahil nandito po ako ngayon sa trabaho ko at si Boylet number twelve naman ay umaasang pagbibigyan ko din siya. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. Hindi ko na siguro sasagutin yung tanong mo kung makati ka ba o malandi dahil lahat naman ng ginagawa natin ay choice. Ibig sabihin, kaya mo yan ginagawa dahil gusto mo. Pero minsan kasi sa sobrang kagustuhan natin na mag-explore at makalasa ng iba ay nagiging careless na tayo masyado. Dahil alam mo ba sa ginagawa mong papalit-palit at kung kani-kanino ka nakikipagjugjug ay pwede kang magkasakit. Hindi kita pagbabawalan dahil sino ba naman ako kung yan talaga ang gusto mo. Gusto lang kitang paalalahanan na ingatan mo naman yung sarili mo, ingatan mo yung katawan mo. Siguro focus-focus ka din sa iba, mag-focus ka sa mga kaibigan, mag-focus ka sa sarili mo o sa pamilya. Hindi lang naman sa jugjug natin makikita ang ligaya dahil sobrang dami pang dahilan para tayo ay sumaya. Magtuon ka lang ng pansin sa iba kesa magkasakit ka.